Ang laki nga.
Uy, ang maganda. Nasilip ko.
Ang ganda, ang laki, ang lilim.
Nasilip ko. Ay, ikaw, sweetie, ano masasabi mo?
Ang ganda.
Ah, okay dito.
Nakaka-relax. <laughs>
Kinofa. So, yung sinabi, ha?
Kinufe.
Kinofe?
<laughs> Kinefe.
Akin.
<laughs>
Ito maganda pag pumunta tayo ng Dubai. May pagtatawanan tayo. Oh. Hindi na natin kailangan pumunta ng Middle East para ma...
No need na po. We do have the chocolate bar also.
Parang hindi ko kaya magsalita sa sobrang sarap na.
Uy, tikman natin.
Ibang klase.
Ha? Kung saan tayo nagtapos, dito na rin tayo mag-intro. <laughs> Ito yung pangalawang bahagi ng pasyal natin dito sa Lipa, Batangas. Pasyal na, tapos update sa Kalapangan.
Correct.
So dito tayo ngayon sa may Batangas, Manila Bypass Road. Dahil yung nakarang video natin, dito tayo nagtapos sa bypass, saka ito. Ayan yung National Highway. So magmula dito, 5 minutes na lang ang travel time. So kakaliwa muna tayo dyan. Ang name ng restaurant na pupuntahan natin.
Continue on Ayala Highway for 1 kilometer.
Oh, ang name ng restaurant na pupuntahan natin ay Loghouse Cafe.
Oo.
Ibig sabihin, pangalan pa lang, interesting na, di ba?
Log. Ibig sabihin, kahoy.
Kahoy, mga ano yun, mga troso, mga trunk.
Troso, kumbaga. Oo.
Oh, so malapit lang sa bypass road, ha. Kung naghahanap kayo ng restaurant dito. Ito na palang SM eh. Ayun oh.
SM Lipa City.
Oh, nasa sentro na pala tayo eh. Ay, ito, dito tayo
In 200 meters, at the roundabout, take the first exit.
Ito yung papunta ng ano, ng katedral. Yung kakananan natin.
In 600 meters, turn left.
Oh, tingnan mo. Kaya napaka galing ng teknolohiya natin. Masisan tayo pumunta. Pasok.
Alam na alam.
Pasok, oo. Basta may signal.
Super.
33 yung temperature dito sa Lipa. Sa oras na 11:30 ng umaga.
Ngayon po ay May 17, 2025.
Oh, oo nga pala.
Saturday at 11:30 a.m.
Saturday.
Oh, ito yung Loghouse. Monday to Friday, 9 a.m., 8:30 p.m.
Bake box.
Ito.
Loghouse. This, diretso. Ayun, oh. Ay. Papasok tayo dyan.
Saan?
Dyan, sa gate.
Gate? Ay, hindi ba eh.
Hindi. Iba.
Sa
Oh, Loghouse Cafe sa unahan pa.
kunan. Ano ito eh? Gate yun eh.
Teka, oo, bahay.
Oo, bahay yan.
Teka, teka. Casa de Belen. Uy, ang laki, oh. Ganda. Oh, kakanan.
Kakanan dito.
Hala, ang laki nga.
Uy, ang maganda. Nasilip ko.
Ang ganda, ang laki, ang lilim.
Nasilip ko. Oh, mahirap lang pala sa ano, sa bungad. Oh, di ba? Ah, hindi. Ang saya dito. Ang dami nating mga kasama sa galaan dito. Oh, sandali ha, sandali ha. Ipapakita ko. Ah, ipapakita ko sa inyo ha, sandali ha. Oh, ayan, di ba? Mga kasama sa galaan yan. <laughs> Oh. Ay, ikaw, sweetie, ano masasabi mo?
Ang ganda.
Ah, okay dito.
Nakaka-relax. <laughs>
Malamang, isa na naman ito sa most recommended restaurant dito sa out of town. Ang ganda. Yung team nila. O, ayan. Halatang halata naman, mga genuine yung mga wood dito. Kaya nga sabi natin kanina, kaya pala Loghouse Cafe. Puro mga troso, mga log, mga trunk talaga ng ito. At ito ay genuine, yung mga log na ito.
Original.
At siyempre, pagka pupunta tayo ng ganitong mga restaurant, ang inuuna natin yung parking.
Ay, ang lawak po.
Ang lawak ng parking, saka may mga puno.
<laughs>
At pagpasok nyo pa lang dito sa bakuran nitong Loghouse Cafe, eh ano ito eh, bahay.
Oo, bahay na ginawang restaurant.
Bahay ito. At kung mapapansin nyo, yung mga pine tree dito, yung mga ilalim nila may mga upuan. Lahat yan. At oo, sa gabi.
Maganda raw po dito sa gabi.
At habang tinitignan niyo yung paligid, eh kami dito, tinitignan din namin yung loob at makikita nyo rin mamaya. Grabe, ang ganda dito sa loob. Dito rin pala ay mayroong alfresco. Yun nga lang, karamihan ginagamit yan sa gabi.
Sa gabi.
Eh, pansin nyo naman, nakatiklop yung mga umbrella.
Mainit.
Oo. At kung dito ka naman magpapahinga sa mga puno-puno, eh makikita mo talaga na parang ini-imagine mo na gusto mo magkaroon ng bahay na ganito.
Naman.
Eh kasi titignan nyo naman, kasi hindi simento eh.
<laughs> Kaya nga.
Kahoy, presko.
<chuckles> Presko.
Oo, yung paligid nito. Halos wala akong nakitang simento eh. May napansin ako yung bricks. Oo. At dito naman sa harap na ito ay mapapansin nyo, eh medyo may mahaba siyang bahay eh.
Malaki.
Malaki. Dayuhin nyo ito mga kabayan. Ang ganda. Tapos pasukin na natin yung loob. Kasi naman, di ba, sweetie, pagka pupunta tayo ng mga restaurant, eh may kanya-kanyang twist ng pagkain at naiiba yung mga lasa.
Mm.
Ang dinadayo talaga natin yung lugar, yung ambience, maaliwalas, para naman na pagka napunta sila at dalhin natin sila, eh talagang 100% satisfied.
Lugar, pwesto. Nakaka-relax.
Siyempre, pagka pupunta ka naman sa mga ganitong restaurant, ay consider mo na may budget ka. Eh, hindi na ako makapagsalita dito. Eh, talagang puro mga kahoy eh. At presko, di ba sa taas sa labas, eh, 33?
Mahangin.
Oh, 33, di ba sa labas? Habang nagtitingin kami ng menu dito sa table natin, ay enjoy nyo muna yung kapaligiran nitong restaurant.
May nakita akong arroz caldo.
Talaga? Yan ba ay pang lunch o breakfast?
Breakfast nila, kaya lang sabi ko nga parang naibahan lang ako.
Ito yung,
Parang natakam ako.
alam nyo, bukod dito sa location natin, sa pinaka-ground, mayroon pa itong taas. Silipin nyo. <laughs> Habang, ang gaganda ng, ano, ng drinks nila.
Mm.
Gusto ko ng rice. Ikaw, anong gusto mo? Yun na nga, arroz caldo.
Oo, at saka meron sila rice in a bowl.
Sige, tikman mo.
Kaya, oo.
Tikman mo.
Tingnan mo to, oh. Ayan, oh. Parang gustong-gusto mo to. Garlic, pepper beef, and mushroom.
O, sige, order ka. Tikman natin.
Di ba?
Tapos, ano, tanungin natin kung anong pinaka-signature nila dito. So, bukod doon sa mga main course, dahil lima lang yun o anim? Anim, ano?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Marami dito, may mga variety ng mga coffee. Tikman nyo na lang dahil hindi na kami magkakape. O, dahil tanghali na.
After na tayo mag-rice, pwede kang magkape.
Ah, pangpatunaw.
Ganon. Oo.
Oh, sige.
So bago tayo kumain, ang open nitong Loghouse Cafe, weekends and weekdays ay 8:30 ng umaga hanggang 9:30 ng gabi. Araw-araw, gabi-gabi. Walang saraduhan.
Oh, yun ang maganda.
Tapos, regarding naman sa mga may pets, pwede po. Yun nga lang, hindi pwede dito sa loob, doon sa alfresco.
Al fresco.
Oh, pero naka-brief pa rin. Naka-diaper.
Naka-diaper. <laughs>
<laughs> So ayan, nakita nyo na siguro yung kaloob-looban nitong restaurant. O-order na tayo. Siguro mga ilang klase. Okay, tikiman na. Bali, nag-order tayo ng apat na klase ng pagkain, sweetie. Dalawang appetizer, saka itong main course. So, uunahin natin dito sa nachos. So, ang lalaki ng servings nila, di ba?
Oo, malalaki.
Oh, ito yung unang appetizer. Tapos itong kani salad. Oh, di ba kakaiba yung kani salad nila? Ito naman yung pansered salmon with mango salsa. Oh, mahilig talaga ako sa fish. Kaya talagang buhay na ako dyan.
<laughs> Favorite niya po yan.
Tapos ito naman yung order ni Sweetie, itong smoked pork belly. Okay. Bukod sa dalawang appetizer, saka sa dalawang main course, mayroon din tayong mga juice dito. So ano nga bang unang juice yung hawak mo, Sweetie?
Peach passion fruit.
Refreshing. Tapos ito naman yung isa, yung violet honey vanilla. Para yung kanyang lalagyan doon sa peach. Tapos ito naman yung kanyang four season.
Shake.
So, shake to, ha. Bali, tatlong in-order natin kasi ito yung mga bestseller nila.
Mhm.
Okay. So, ang gagawin natin, itabi muna natin itong mga ibang pagkain. Siyempre, ang uunahin natin, yung unang appetizer, itong nachos. Ang lalaki ng servings nila. Eh, nag-set pa tayo ng camera. Mas masarap siguro ito pag bagong serve, ano?
Oo naman, oo.
Hindi siya masakit kagatin sa gilagid.
Hindi matigas.
Hindi matigas, pero crunchy. Di ba nakakatikim tayo ng ibang nachos eh? Pag namali ka ng kagat eh, tumutusok sa gilagid, masakit, di ba?
Mm.
Naranasan niyo yun?
Manamis-namis yung kanyang beef. Okay siya kasi yung cheese niya, hindi masyadong katamisan, hindi naman maalat.
Hindi nga maalat.
Ibig sabihin, mild na mild yung lasa.
Tsaka itong nachos niya, hindi matigas.
Yung texture, okay siya. Hindi na natin alam kung ano pang ibang mga halo dyan, ano? Pero, nagustuhan mo, di ba? Lalo na ako. At susunod natin titikman, itong kani salad. Babalikan natin yung nachos. Habang inuubos ko itong nachos, binabanatan na yung kani salad.
<laughs> Hindi siya crab stick na yung laging nakikita nyo. Na nakaganon. Di ba?
Ano siya? Giniling na, parang giniling.
Hinimay-himay na laman talaga. Meat talaga siya ng crab.
Pero okay ha, natikman ko, masarap ito ha. Masarap dahil napaka-creamy.
At saka yung laman niya. No?
Orderin nyo itong kani salad. Kasi meron pa sila ditong bestseller yung ano, yung Caesar salad. Nagustuhan ko itong kani salad.
Kahit ako. First time tayo natin makatikim ng talagang meat ng crab.
Ng crab. Kasi yung iba, crab stick.
Yun, ang gusto ko sabihin, crab stick.
So ang halo niya, na kani, lettuce, saka yung mango. Ito yata yung first time ko na parami sa salad ah.
Okay na ako dito.
Ano order mo itong tawag dito?
Pork.
Smoke pork belly. Dahil hindi naman siya kumakain ng fish, eh, sabay natin titikman itong salmon.
Tikman mo to na.
Alin?
Manamis na miss. Yung pork.
Tikman, wait, wait lang ha. Tikman ko muna siyempre itong aking salmon. Ano siya eh? Ito yata yung talagang salmon, di ba? Yung
Pink salmon.
pink salmon, ano? Sa tagal kong kumakain ng salmon sa restaurant,
Mm.
sa totoo lang ha, itong pinaka-okay.
Oh.
Kasi yung ibang salmon, kung makikita mo, ayan, parang doon sa gilid, parang pumasok yung lasa.
Mm.
May lasa siya, yung laman.
Marinated.
Hindi naman, parang yung pinunas doon sa salmon ay kakaiba. Kaya sumarap. Tapos yung kanyang texture, yung skin ng salmon, ang sarap kainin.
Mm. Crunchy?
Crunchy. Yung parang bang nakabili tayo ng balat ng tuna, yung chicharon, ang sarap.
Mm. Oo. Ito, sabi ko, tikman mo. Mm. At yung rice nila masarap.
Yung lasa niya, parang ano eh, baby back ribs, di ba?
Mm.
Tapos, nalalasahan ko yung smoke.
Smoke nga siya. Smoke belly.
Oo. Sinasabi ko lang.
Pero try mo yung rice nila.
At saka naaamoy ko ng konti. Ang hirap ipaliwanag pag nakakatikim ka ng kakaibang lasa.
<laughs> Punta po kayo dito.
Itong salmon, nagpasarap siguro yung mga pinaglalagay dito sa ibabaw. Ano?
<laughs> Mango, cream mango.
Ah, mango salsa.
Mm.
Kaya pala may konting tamis-tamis. Punta kayo dito. Bukod sa ang ganda na ng lugar, sa loob at labas, okay yung mga food. Ikaw, ano masasabi mo?
Highly recommended.
Okay dito yung function. Birthday, wedding, kung ano-ano occasion.
Magpa-reserve lang po kayo.
Depende lang sa dami ha, kasi ay hindi naman kalakihan yung labas. Kaya ilalagay ko na lang yung link ng Facebook page nila sa ating description ng video or website para sa inyong mga katanungan. Ano ito?
Mm.
Carrot cake? Ano naman isa?
Pecan brownies.
Oh, yung mga dessert? Tikman natin. So, tabi na natin to.
<laughs> Nakakalula na.
Oh, ayan. Nakakalola. Tapos, may dumating na dessert. Dalawa. Isang brownies na hindi ko na nakuna ng picture dahil sobrang busog na, saka carrot cake.
Carrot cake.
Ito, matamis dahil mayroong
May caramel.
caramel itong Africana brownies. Kitang-kita niyo naman yung caramel. Tapos ito yung okay dahil hindi masyadong katamisan yung carrot cake, ano?
Carrot cake. Kalahati na ni Dada.
<laughs> Abalaw.
<laughs> Bago dumating yung ice cold coffee namin.
At siyempre, nag-order kami ng kailang mga special dito. Coffee, yung Spanish coffee, saka itong
Ice cold coffee.
ice coffee. So, ayan siya.
Swan yung ano, naka-design. <laughs> Ang cute.
Oh.
Pampagising nga.
Okay yung ano, yung coffee. Kaya pala yung katabi nating lamesa, yung kasama natin sa galaan, puro coffee ang in-order.
Panay coffee.
Dahil masarap.
Try nyo. Ipaglalaban kayo ng coffee nyo.
Tikman ko nga.
<laughs> Oh.
Tikman mo ito, sweetie.
Hindi siya tinipid. Ay, oo nga. Di ba?
<laughs> Dayuhin nyo ito.
Sa mahihilig mag-coffee, try nyo po to.
Right. Meron silang ano dyan, yung sa nadaanan natin, yung mga special na croissant para pagkatapos nyo dito, bili rin kayo doon sa likod.
Favorite ni Dada yun.
Yung croissant.
Croissant.
Magte-take out kami. Sarap nun. Okay yung coffee. Hindi pa tayo magpapaalam. Dadalhin ko muna kayo doon sa
Sa croissant ni Dada.
croissant.
<laughs>
Doon tayo galing sa may loghouse. Ilang metro lang, siguro mga 25 meters. Madadaanan itong Caps Ahoy. Tingnan nga natin ito. Ano bang mayroon dito? Ay, ito. Ay, hello! Hello. Ano bang mayroon dito?
Bestseller po.
Halimbawa, tapos na kayo kumain doon sa loghouse at gusto niyo mag-take out, dadalhin niyo sa kotse. O, ayan. O, ayan. Ang cute, ano? Ay. <laughs> Magkano yung ganyan?
65 po, small.
Okay, sige. O, ayan, kunin nyo na. <laughs> Magmula doon sa Caps Ahoy, ilang hakbang lang. Ayan. Ito na yung big box. At ando na yung ali. Okay rin pala magtambay dito. Oh, ito na yung ali, oh. Anong iti-take out mo, sweetie? Eh, binili kita ng ano, ng Caps Ahoy. Ay, ito, oh. Ito, ito. Ayan.
Ano yan?
Caps Ahoy. Nadaanan ko.
Bago yun ah.
Oh, ayan.
Oh.
Scramble, saka sago at gulaman. Bagay yan dito, oh.
Ang dami oh. <laughs>
<laughs> Ngayon, yung mga croissant dito na paborito ko, ayan. Sabi ko nga kanina, dyan sa Caps Ahoy, after nyo kumain dun sa loghouse, mag-take out na kayo. Oh, pang-almusal. Hindi natin matitikman yan dahil super busog na tayo. Pinakita ko na sa inyo ha, kung ano meron dito sa... Oh, ayan ang mga presyo. Ito naman, napansin ko, iba yung text. Kinofa. Bakit Kinofa ito?
Kinesi. That's the Middle East ano po, spelling of Kinefi.
Saan?
It is, yes, sir.
Middle East.
It is spelled as Kinufa pero read as Kinefi.
Oh. So, ibig sabihin, makakatikim tayo dito ng ibang lasa ng Middle East.
Yes, sir. Yes, sir.
Uy, wag, ba't kaya?
And that one is specifically designed as a Dubai chocolate inspired croissant naman version po.
Okay, so hindi na natin kailangan pumunta ng Middle East para ma...
No need na po. We do have the chocolate bar also. And this is 100% Authentic Dubai chocolate pistachio kinefi. We only use Couverture Belgian chocolate for all our chocolates po. And the kinefi po from Middle East pa po. Also, we do have the cake version po. So we have three. The cake, the chocolate bar, and the croissant po. And this one po, we call it petit four po. It's like pika-pika butter cookies made from real 100% butter with an 84% good fat. And lahat po siya ay Couverture Belgian chocolate din po ang gamit namin. We want the people to taste what is real and walang substitution or alternative po na ginagamit.
Oh, ang dami kasing customers dito. Itong natitikman natin yung, ano nga ba ito?
Choco pistachio kinefi.
Kinofa. So yung sinabi, ha?
Kinufe.
Kinofe?
Kinefi.
Akin.
Kinefe.
Ito maganda pag pumunta tayo ng Dubai. Ay, pagtatawanan tayo. Oh, kinefe. <laughs>
Oh, sige na.
So ito, ayun yun. Ibig sabihin itong kakainin natin dahil nga nabanggit na ingredients galing Middle East.
Yeah.
So ito ay halal certified. So ito, tikman natin. Magsalita ka naman.
Parang hindi ko kaya magsalita sa sobrang sarap na.
Uy, tikman natin.
Ibang klase.
Ha? May palaman siya, oh.
That's real 100% pistachio po.
Magkano ito? Sandali lang, ha? 200 pesos. 200 pesos, pero tinan mo, laki, oh. At sa 200 pesos, ngayon lang kayo makakatikim ng ganito na may palaman.
Hindi, yung pagkaano niya, itong gustuhan ko, crunchy. Ito.
So, ayan na nagustuhan niya, dala crunchy daw.
Tapos isasawsaw ko yung ganyan.
Sige.
Mm.
Halatang maliit ka talaga, hindi ka nakuha sa camera.
Ang dating kayad ako.
Kaya pag napunta kayo dito sa lugar na ito, nasa Waze naman eh. Hindi nyo na kailangan hanapin. Pumunta lang kayo ng log house at hanapin yung big box, ituturo na kayo or idadari kayo papunta dito. So,
Nako. Mm. Di ba? Crunchy.
Ano yung take out mo?
Yan.
Ito?
Mm-mm.
Sige. Yun nga lang, ito, ang kaibahan sa mga kinakain natin dito sa Pilipinas, medyo manamis-namis siya, lasang pistachios, pistachios nga ba?
Mm-mm. Mm-mm. Original.
Tapos, tikman natin yung ano, yung scramble.
Ay, oo, may binili ka para sa akin.
Yung scramble. Saka yung ano, yung, ano nga ba ito?
Gulaman.
Gulaman.
Mm.
Iba nga ang lasa.
Ibang klase.
Yan. Dali. Ang daming customer. Ay, alam mo naman na natitikman natin. Minsan ang mga sagot gulaman sa kanto-kanto. Eh, ito eh, kakaiba. Ano, tingnan nyo. Hindi nakakatawa na talaga, tingnan nyo ha. Kasi dito sa...
Cups. Oh, Cups Ahoy. Oh, yan.
Oh, kasi dito sa natagpuan nating log house, eh hindi lang pala log house ang makikita natin na nakaka-amaze, yung mga madadaanan din natin katulad nito, tingnan nyo. Seriously ha. Ito pa. Ito pa. Ano nga ba ito? Nakalimutan ko na pangalan.
Scramble.
Scramble.
Parang bumalik ka sa pagbabata kasi ano, may mallows na maliliit.
Nako. Pag natikman ito ng bata, nako, hindi kayo titigilan hanggang hindi niyo binili.
Ito naman sagot gulaman. Yan.
O, tingnan mo, ang daming pumapasok. Nako, tara na. Baka hindi natin, <laughs> baka matikman natin lahat ito. Senior na tayo.
May tuturo pa ako.
Meron ba?
Mm-mm. Hindi tayo alis dito hanggat hindi tayo nakakapasok dun.
Naku, huwag niyo po dali ng mga asawa niyo dito na bill mo ko. Naku, mauubos ang pera niyo. Ang sasarap ng mga pagkain dito.
<laughs> Mag-enjoy po kayo.
Okay na, bye-bye na.
<laughs> Bye! Thank you so much.